Yo, what's up guys? <clears throat> Mayroon tayong pick up ngayon dito sa may Puerta, Bulacan. So, nandito na tayo sa pick up location, no? Tayo na lang. Okay po.
Pinapalayas na ako ni Kuya eh.
Daming bit-bit ah. <laughs> Okay na po. Kasama mo yun, ma'am? Susundan ko.
Sa may toll gate, mas malapit pa kasi doon sa may heritage.
Ah, okay. Traffic. Mas malapit talaga. Heritage.
Ganun sila naman na
Oo, ma'am.
talaga yung traffic.
Kasama ka dyan. <laughs> Nagbabalag po ako. <laughs> Okay lang, ma'am. Kasama ka dyan.
Hindi naman ako kilala ng mga viewers ko.
<laughs> Kaya nga. Di pa naman tayo sikat eh.
Kaya ko, kuya.
Baka ano, sa'yo na sumikat.
Ano yung ina-upload na sa YouTube or Facebook?
YouTube saka na. YouTube saka Facebook.
Oo, dapat sa TikTok din.
Meron din.
Kasi mas okay sa TikTok eh.
May ano na ba yun? May monetization na rin?
Ay, hindi ko
Sa TikTok? Mala- madali lang doon yung viewers, no?
Oh, ayun na lang talaga kuya.
Madaling makakuha ang viewers doon.
Sa Facebook, Alam ko may bayad ko.
Sa Facebook mayroon. Saka YouTube. Kaya lang marami silang ano, kailangan ma-reach mo yung requirement.
Oo, mga requirement. Hindi ko alam kung ano
Oo.
Tiyaga lang.
Tiyaga nga lang. Matagal na rin ako monetize yan, kaso siyempre, hindi naman tayo kilala. May ano na rin, may ads na rin. Kasi siyempre yung viewers natin, di.
Kumita ka na kuya.
Kailangan, kailangan ma-reach yung one hundred dollar.
Oo.
Nakakakalahati pa lang. <laughs> Maliit lang kasi. Sa Facebook, maliit lang bigay.
Pero nakasahod ka na sa
Di pa. Yung iba nga dyan, inaabot ng taon din eh. <laughs> Bago nagbo-boom yung page. Oo.
Tiyaga lang din.
Shortcut siguro dito. Grabe na kasi mag-traffic. Traffic din ano sa Kamalig.
Sobra, kuya. Taga dyan talaga ako sa may Kamalig.
Oo.
Yung madalas yung ano, bahay ng ano.
Mm.
Grabe na
Dahil ano kasi yung kalsada no ginagawa. Saka pagdating
Hindi kuya, kahit, kahit hindi ginagawa yung kalsada, sobrang traffic talaga dyan.
pag,
Sobrang grabe traffic talaga.
pagdating kasi sa stoplight, ay no, doon na ako sa crossing.
Tsaka nag-asa din kasi mga truck.
Oh, dami kasi truck dyan eh.
Kaya, dati kasi nakasarado din eh. Ngayon, nakasarado na. Sobrang wala ng traffic.
Kaya nga eh. Buti ano, inopen ano.
Oo. Dati kasi as in bawal talaga kuya, mga motor. Sobrang dalang din ng motor dito.
Sa ano to, private ano. Buti nga hindi nagpapabayad eh. Sa iba nagpapabayad yan. May ticket. Pag diniretso ata to, ano to, bagbagin.
Oo.
Dadaan na ako dito eh.
Dapat nga kuya, kakancel ko pa kasi
Oo.
ayan, yung kuya, sa'yo trabaho kuya.
Okay.
Tapos eh, yung kuya ko sabi ng nineteen.
Oo.
Sabi ko, hindi, huwag na.
Pasensya na nga lang ng tao.
Kaya nga eh. <laughs> Nasa ano pa naman, six minutes. Nasa kabila ko eh, nasa...
Oo, hindi na, oo, kuya, nakita ko doon na medyo malapit ka na.
Oh.
Kaya sabi ko, sabi ko na,
Tinagaan ko na kahit naka-promo eh.
kaya sabi ko, hindi, no.
Kasi
Sabi ko,
okay lang na ako, hindi pa nakaalis. Walang problema yun.
hindi na ako kasi sila nagkita
Uh, siya taga doon, yung kasama niya.
Po?
Taga doon siya.
Opo. Nine minutes lang daw sila ba? Ay, kanina nung dumating siya, pumunta ako kumakausap.
Hmm. Taga Muzon din ako, ma'am.
Ay, wait, talaga.
Oh, kaso maaga pa para umuwi sana eh. <laughs> Biyahe pa eh.
Ah, sumusunod pala kayo.
Eh, oh, inaantay ko sana mga kaluwas. Balik na lang.
Dumadaan na naman.
Alam na nila, no? Nalaman na nila yung daan. Kung walang gaano nakakaalam, konti lang dito.
Grabe na din traffic dito.
Alam mo, mas okay pa sana dun kasi dire-diretso yung papuntang...
Oo nga, oo.
Ang traffic lang na yung paluwas. Sa Kamalig.
Pero kasi nagpapastop sila dyan. Kaya kami naabutan ka ng stop.
Oo.
Grabe, sobrang tagal.
Oo. Nagtaka lang ako ba't pinapupunta ako ng Waze doon.
Oo, kuya, pero talaga magja-joyride talaga ako.
<laughs>
Doon ko na pinapakita.
Di. Parang dyan na lang paglabas mo. Traffic na eh.
Kaya parang
Oo. Saan ba? Dito na?
Ha? Wait lang, kuya. Wala kuya.
Okay po. Okay.
Nandiyan si Rico eh. Magkasunod kami. Sige ko. Ate! Secret. Kaya parang nga muna ako one twenty-five.
Uulan na guys. Uulan na.
Tagal naman nila. Nauna sila sa amin na. Tapos ngayon kami nauna. Da! Ito, kuya. May binili pa siguro yun. Thank you, kuya.
Thank you po.
Ako na sila.